Na nga po para sa maraming nagbakasyon noong Kapaskuhan, alamin natin ang sitwasyon sa Araneta Center Bus Terminal sa live report ni Oscar Oida. Oscar?
Yes, Ivan, sa mga sandaling ito, papansin natin, uh, unti-unti nang dumadagsa muli yung mga biyahero natin dito sa may Araneta Center Bus Terminal. Karamihan sa mga ito ay uh, pabalik ng uh, Visayas mula ng uh, magpasko at mag-New Year dito sa Metro Manila. Sa taya ng uh, Araneta Center Bus Terminal Administration, uh, papatak ng uh, mahigit limang libo yung inaasahan nilang babiyahe mula dito sa Araneta Center Bus Terminal papunta sa mga iba't ibang probinsya dyan sa may uh, Visayas uh, area. Habang yung mga uuwi naman dito na higit na mas marami raw ay uh, tinataya nilang aabot ng uh, pitong libo sa buong uh, maghapon yan, Ivan. Bagamat hindi raw ito masyadong mararamdaman dahil karamihan sa mga manggagaling ng Bicol pabalik dito sa Metro Manila ay uh, magsimula na magsipagbaba dyan pa lamang sa may uh, Pasay. So pagdating dito sa may Araneta Center Bus Terminal, yung mga kadalasan, yung mga laman ng bus ay kalahati na lamang o minsan ay mas kakaunti pa. Bagamat inaasahan ng dadagsa ngayong araw, Ivan, yung mga biyahero dito sa Araneta Center Bus Terminal, ayon sa kanilang administrasyon ay uh, sapat naman daw ang kanilang bus at hindi raw sila kukulangin para maserbisyohan ang mga kababayan natin magsisipag-uwi ngayong araw. Ivan?
Maraming salamat, Oscar Oida.